Samantala, nakatakda raw bumisita si Pangulong Duterte sa Marawi bukas. Pero kanina, inatake raw ang kanyang advance party. Para sa detalye, nasa linyang telepono si Kay Imson. Kay, ano eksaktong nangyari?
Oo, Raffy, alam mo, kinumpirma nga sa atin ng one oh third Brigade na lima yung sugatan sa advance party ni Pangulong Rody Duterte matapos nga pasabugan ng mga ito ng improvised explosive device ng mga miyembro ng uh, Maute Group. Sa impormasyon, Raffy, na nakuha natin, papunta na raw sa one oh third Brigade ang convoy na galing sa Laguindingan Airport. Sakay raw nito yung uh, nasa limampung katao na advance party ng Pangulo, pero habang bumabiyahe nga sila ay uh, bigla na lamang ang sumabog yung uh, I E D doon sa kanilang dinaraanan. Sa ngayon, Raffy, nandoon na sa brigade yung uh, mga sugatan na kasama doon sa advance party ng Pangulo. Yung isa dito sa lima, malubha yung kanyang uh, sugat, kaya agad naman siyang in-airlift para madala na sa ospital. Raffy.
Okay. Ah, sino-sino ang mga kasama sa advance party na yon ng Pangulo?
Mm-hmm.
Ah, bukod sa P S G, meron bang mga opisyal na kasama doon sa ah, napasabugan sa advance party na yon?
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, Raffy, alam mo, yan yung tinanong natin kanina. Wala pang nagkukumpirma sa atin until now kung meron nga bang opisyal o mga cabinet secretaries, cabinet members na kasama doon sa convoy. Pero yung malinaw, ang nandoon ay yung P S G at yung ilang, uh, uh, yung ilang empleyado nga ng R T V M na doon sa poste sa one oh third Brigade para doon sa pagbisita ni Pangulong Rody Duterte bukas. Raffy.
Okay, pero meron tayong impormasyon ah, kung anong grupo ang umatake at meron na bang umako kung meron man?
Wala pang umaako sa mga oras na ito, pero Raffy, ang sinasabi nga sa atin ng uh, Deputy Commander ng one oh third Brigade, ay uh, malaki talaga yung posibilidad, o automatic daw, na talagang may kinalaman dito sa nangyaring ito yung Maute Group. Kasi sa ngayon talagang tuloy-tuloy, dire-diretso yung uh, opensiba ng uh, Armed Forces of the Philippines doon sa teroristang grupo na ito. So kapag ka ganito na naiipit na sila, normal daw talaga yan na gumagawa sila ng mga ganyang na mga ganyang aksyon para nga mahati yung atensyon ng military. Raffy.
Okay, so safe naman yung ating Pangulo. At pa-, pa- pangalawang tanong, um, itutuloy pa rin ba ng Pangulo yung pagbisita ah, dyan sa lugar na yan, ah, despite dito sa nangyaring insidente?
Mm-hmm. Wala pa tayong confirmation, Raffy, sa mga oras na ito kung tutuloy pa rin ba yung uh, pagbisita ni Pangulong uh, Duterte dito sa lugar, given nga, given nga itong situation. Pero doon sa ilang mga nakausap nga natin na military, parang uh, ang advice nga nila eh sana wag na lang, wag na lamang daw munang tumuloy ang Pangulo dahil nga very unstable pa yung uh, sitwasyon dito sa lugar ngayon. Raffy.
Okay. Sige, ingat kayo dyan, Kay Imson. Maraming salamat!